Video. Eh, magkuhan no? Gabano no? Ah, what's up mga kahinabang? Dito na naman kami. Ayun, magpunta kami sa Bakawan. Dalawa lang kami ni Hinabang Noy kasi wala kaming maibang content ngayon. Naghahintay rin kami sa gagawin namin kasi wala. Wala dyan ang may-ari. Dito muna kami sa Bakawan ngayon. Pupuntahan namin ngayon yung dyan sa unahan. Oh. Tara, samahan nyo kami. Ah.
Ayan mga kahinabang. Ayan, si Kahinabang Vic. Subukan lang namin kung mayroon ba talaga ditong ano, yung tinatawag nilang tuway. Pero hindi namin kukunin. Tingnan lang namin. Kasi sa bandang area dito, marami yan kasi dito. Hindi lang nakuhaan. Ay. Ayan mga kahinabang.
Hanap kami dito na ma-discovery.
Ayan. Yan si Kahinabang Vic.
Discovery namin kung may limango pa dito o ano, kasi dati mayroon yan. Marami yan dito dati, ay daming ng limango nga sa ganitong sitwasyon. Malinis na. Hindi tinaniman ni ng may-ari ng ano eh, ng ng nipa. Kaya ganito na posisyon ngayon, oh.
<laughs>
Katunayan ngayon, narito kami ngayon. Papakita namin sa inyo kung may laman ito dito banda sa malapit na yung basaka, no?
Hmm.
Tingnan lang po namin para malaman ninyo kung
Merong laman.
may laman.
Merong ano dito.
Discovery po namin.
<laughs>
Habang yung tuway na ito, doon namin nakita sa walang tubig. Kaya ililipat namin sa tubig para hindi siya mamatay kasi doon may namatay na doon mga dalawa eh. Hindi namin na ano kay nabang. Ngayon ililipat namin para kahit paano diyan siya may tubig, hindi siya mamatay. Sayang naman. Yung doon may dalawang namatay sa initan, yung may lumot-lumot. Kaya kahinabang ganon mag-culture ng tuway na tinatawag. Ewan ko kung anong tawag sa ibang lengguwahe nito. Yan nyo po, ang dami oh, doon namin nakuha oh. Ang dami. Dito ko ibabalik. Namatay sa init oh. Sayang naman eh kasi nainitan sila. Tingnan mo ito, namatay doon sa initan. Kaya ngayon, nanggaling doon, lipat natin dito. Para kahit paano ma magdami din sila kahit paano. Ayan. Gusto pa. Ito pa oh. Dami. Bahala na sila dyan maglipat. Saan sila mag ano.
Hmm. Tante, hindi sila mamatay, no? Ganun lang po, simple yung pagtulong sa mga ganitong talaba, mga ano. Yung mga dami na, oh.
Ang tuway.
Tuway. Ganun lang po. Simpleng ano lang po talaga. Simpleng diskarte lang para makatulong din sa ano, sa kanila. Mainit, walang tubig doon kanina eh. Hmm. Ang dami, oh. Hmm. Ah, init. Yung unang init talaga sila na hindi sila mainitan kay nabang. So yun na, tapos na rin.
Okay.
Ito na. Yan. Dami na yan.
Okay, tara.
Yan, thank you.
Ayan mga kahinabang. Marami, marami din palang ano dito, tuway. Purpose namin dito na didiskubrihin namin yung katonggan dito. Kung ano ba tal o sa San Lorenzo o kung mayroon bang nangunguha dito.
San Lorenzo.
Siguro mayroon din siguro nangunguha dahil may nakita, may nakita rin kami doon na may kinukuhaan. At saka kami, sinubukan namin na pumunta dito. Uh, bali tiningnan lang namin ba kung meron. Meron talaga, pero yung nakuha namin di namin dinala. Iniwan lang namin doon, tinanim namin ulit. Baka magrami pa yon. Oh, yan is kahinabang bigong masaya no. Sayaw-sayaw. <laughs> Well, yan lang mga kahinabang. Sana suportahan na, supor, suportahan natin yung yung vlog namin.
Sa linggo.
At saka abangan nyo sa linggo yung pamimigay talaga namin na ano na um, kunting bagay saka kunting biyaya.
Konting bagay, konting pasaya ng tao.
Yung talaga every Sunday yan yung vlog namin na ano, pamimigay ng kunting tulong o sa maabot lang namin.
Conforme sa masorbi natin. Sa ano natin maabot. Kung may makita.
Yan lang mga kahinabang.
Kung may makita kami, yun lang ang maabot namin.
Tap.
Kung wala kami makita, hanap kami ng ibang content.
Oo.
Susurvey muna kami.
Oo.
Pero kung mayroon na, yun, tutulong talaga kami na kahit konting pasaya lang, konting ano lang.
Hmm.
Sana suportahan nyo rin naming mga kahinabang vlog na tuloy-tuloy aming pagbahagi sa tuwing Sunday, linggo-linggo. Pero pag wala, susurvey lang po muna kami para may malaman kami na may pwedeng tulungan.
Hmm.
Ay, hindi rin sila mabigla. Kasi minsan may mabigla na ay ganito, ganito, ganon. Siyempre, i-interviewin muna namin para malaman namin kung anong status sa buhay niya. Kung mahirap o may kakayanan, ganon, o wala. Yung doon tayo sa mahirap kasi mas kawawa yun eh. Di ba, Noy?
Hmm.
O yun. Yun lang po.
Yan. Yan lang mga kahinabang.
Dito, masaya sa ilalim ng nipa, oh. Timo.
Yan lang.
Nipa, ni.
Abang-abangan nyo lang yung ano. Abang-abang lang kayo sa linggo. Yan lang po. Maraming salamat.
Hmm.